Ito na mga idol yung gamot ko sa sakit sa puso. So radish. So babalatan muna natin siya mga idol. Pa, wag lang kayo mag-skip mga idol para matuto rin kayo kung sakaling may sakit kayo sa puso. At wag nyo rin i-skip mga idol ang mga ads. So maraming salamat mga idol. Panoorin nyo no muna. So pagkatapos mabalatan mga idol, so ganyan, ganyanin lang natin. So iwan ko, nakalimutan ko yung tawag nito. Kung sa amin mga idol, kagawa, ka <laughs> Kud, uh, so sa amin to mga idol is kadawan. Sa Bisaya, kudkuran. Ano sa mana? Mao ba na? <laughs> Sa Tagalog, hindi ko alam. <laughs> Basta ganyanin lang siya natin mga idol hanggang sa maubos yung isa para may gagawin tayo mamaya pag natapos yan. So para may maano siya, ma maliit-liit na, lumiit-liit na. Madali na lang siyang ma ano, ma pisga. Pisga kaday. <laughs> Pipigain natin yan mamaya mga idol. O para mapiga, madali lang mapiga. So yan mga idol, tapos na siya. So pinong-pino na siya. So ayan, may tubig na siya, lumalabas na yung tubig niya. So ayan. So ayan mga idol, pagkatapos niyong ganunin is pipigaan na siya dito sa, ay sayang. Ano, ayan, yan, pipigain na yan mga idol. Yan. Pigain lang natin. So, ito mga idol na gamot ko sa sakit sa puso is, bawat kasi may sakit sa puso, hindi po lumalampas ng forty years old, thirty-eight. Pag hindi ka talaga naghahanap ng gamot, so kailangan maghanap ka ng gamot mo. At ano rin, hindi lang gamot yung makakagamot sa sakit sa puso, kundi yung sarili mo rin. Huwag mong i-stress at mamasyal-masyal ka sa tabing baybay, sa tabing dagat, para mawala-wala. At ano, mag ano ka ng goldfish, dapat may ano ka, tap, dapat may aquarium ka para kasi pang stress, gamot yan ng stress. Yan, mawawala yung stress mo pag kinakausap mo yung isda, sila yung pinapanood mo kasi walang problema. At dapat doon ka sa tabing dagat, mas masarap doon. So yun. So ayan na, malapit na matapos mga idol. So ayan na nga mga idol, tapos na, konti lang siya kasi maliit yung ano, yung radish natin maliit lang. So kaya to maliit, konti lang siya. So tapos na siya. So ano na natin siya, igagamot. So ito na siya mga idol, para siyang tuba. Oh, parang tuba.
Na walang tsungog. So ito na siya mga idol, gagamutan natin siya. So iinumin lang natin to. Medyo may masarap na lasa pero okay na rin kasi kahit ano naman ako, ako kahit anong klase yan, iinumin ko yan basta gamot lang, basta makaka ano, makaka basta makakagamot ng sakit, kahit ano pa yan, iinumin ko. So ito na, try natin kung anong mangyayari sa mukha ko kapag nainom ko to. Ready ka na ba? So sa hindi pa nakapag-follow pala mga idol, i-follow nyo naman ako. Tapos yung, kung na-follow mo na ako yan sa ano dulo ng pangalan ko, may follow dyan nakalagay, or napa, pag na-follow mo na ako, yung makakalagay na lang dyan is yung bell, bell notification. So pindutin mo yun mga idol. Pagkatapos iselect mo yung all para lahat ng video ko is ma-notify ka. So yun, ito na mga idol. <sighs> Inom na tayo nito. Yung ano, yung lasa niya parang nanginginig lang yung katawan nyo. Hanggang ganun ganun. Pero okay lang naman. Kasi gamot naman to. So yun mga idol, salamat sa pagpanood nyo. Maraming salamat. So ingat kayo palagi. So siya nga pala, ano, sa every one week, ah, makadalawa tayo dito uminom. Ngayon, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Ano, inuman natin. Saturday, Wednesday. Tapos Sunday na naman, Wednesday na naman, ganun. So ganun ako. Di na ako nito umiinom. Matagal na. Kasi okay na nun. Kasi halos inu-, umiinom ako nito. Pero ngayon bumalik eh. Kasi sa stress, tapos dami ko ng parang daming problema. So kaya parang bumalik. Palagi na nai-stress na naman ako. So kaya ayun, nararamdaman ko naman yung sakit ko sa puso. Kaya uminom na ako nito. Iinom naman ako nito ngayon, mga one month siguro. So yun mga idol, salamat. So ingat kayo palagi. Din God bless. So salamat sa walang humpay na panonood, sa suporta nyo. So salamat sa walang nag-skip dyan ng mga ng ad. So yun, maraming salamat. Malaking bagay na tulong nyo na yan sa akin. So yun.